May gusto lang ako sabihin sa'yo. Baka magalit ka. Nakakasawa na kasi yung mukha mo.
Ganun ba? I-block na kita dyan! Oh.
Second chance. Magbabago ako. Mali lang yung sabi ko.
Nakablock ka na. Di hindi ka na magsasawa at hindi ka na rin makakapag-comment dyan.
Huwag mo naman iba-block. Huwag naman sana umabot sa ganitong usapan.
Sawa ka pala sa mukha ko. Sino ba kasing may sabing pumunta ka dito?
Gusto ko lang makita yung bunbunan mo. Kasi yung tuwing nakikita ko bunbunan mo.
Hindi ka pumapasok dito sa live ko. Ayan, di block ka.
Okay lang kahit di ako makapag-comment dyan. Pero kita naman kita eh. Kahit naka-block ako.
Ganun lang. Para hindi ka magsawa, hindi ka mairita sa akin. Ako na mismo ang magbablock sa'yo.
Tambay lang yung video mo eh. Kita ko lang sa